Paulit-ulit, paikot-ikot, tataas, minsan bababa. Ito na ba ang gulong ng buhay? Gusto kong makita, lumabas, maglakad, at magmasid. Nakita ko ang gulo at hiwalayan ng bawat isa. Walang sapat na edukasyon para sa lahat. Kasama ang di inaasahang pagsilang ng ina sa kanyang supling. Nakita ko ang gutom at pagkalam ng sikmura ng ating kababayan. Pagkakasakit at pag-abuso sa katawan. Walang sapat na malinis na tubig. Nakita ko ang pagbabago ng kalikasan. Sa aking paglingon, ako ay aaksyon. Ito ang gulong ng buhay. Paulit-ulit na babangon sa pagkakadapa. Patuloy sa pag-ikot pataas, pero di mananatiling nasa baba. Ito ang nakita ko at nakita mo rin. Tara, tulong tayo.